Ay masarap na pulutan naman nga ni ho ang request ngayon ni tatay mga kamangyan. Dahil nga ni ho, nagainuman sila dini sa bukid.
Dan.
Ay for the go!
Ay!
Ay sakto nga ni ho na pagdating ko din sa bahay kubo mga kamangyan ay nadatnan ko na din si tatay na nagainuman na, baka aga-aga pa. Bukas na ho kasi yung anihan mga kamangyan, kumbaga eh, yan ay pampalakas ng katawan. Wow, pampalakas ng katawan, ano yan, energy drink. Ay di ayun na nga ni ho, kanina inutusan ako na pumunta nga ni ho ng palengke para nga ni bumili ng mga alutuin na pampulutan ho nila. Dahil nga ni ho, minsan lang naman sila mag-inuman diyan at minsan lang din naman mag-request ng pulutan. Sige, adamihan na natin. Huy! At sabi ko nga ni rin ng mga kamangyan, para mas masarap yung sa inuman nila ay hintayin na yung sa pampulutan.
Ay itigil.
Tigil na ho muna nila para ako ay matulungan din sa pagluluto. Gawa na pag ako laang mag-isa na ko, eh baka sila ay lasing na't lahat. Hindi pa ari luto. Madadali lang naman no yung luto na agaw hindi ni gawa ng bumili lang ako ng isda, ng karne.
So yung
Yung mga yun, aihawin laang. Gawa ng siyempre kapag ganyang inuman, masarap talaga na pampuluto yung mga ihaw-ihaw na lagyan mo na lang ng mga sausawan. Natuwa din nga niya ako nang tingnan yung mga bata din at habulan na ng habulan din.
1.
Eh, grabe, pana-pana, ang pagkakate. Bali una nga ni ho ay nilinisan ni tatay din, ari nga ni ho mga isda para siyempre yan ho yung unang aihawin.
Uy.
Gawa ng siyempre yan yung mabilis-bilis maihaw. Gawa ng yung mga karne ho, marinate pa yun. O di ka napakaraming arte. Para siyempre mas masarap, mas malasa, o hindi naman nila mauubos lahat yung doon sa pulutan. O ay di pwedeng pang ulam mamaya, hindi na mabili. O ay di kayo makakatipid. Dati din ho, alam nyo naman ang gamit namin sa pag-iihaw ay yung sirang electric pan. May ano pa yun, may tira-tira pang pintura. Talagang yung kalawang nun nadikit na doon sa pagkain, aroy ah. Pero ngayon, tingnan nyo naman, nakakaluwag-luwag, napakabongga ng ihawan. Kala mo magatinda-tinda diyan. Bali, nilagyan ko lang ho pala ng asin yung isda diyan mga kamangyan. Tapos ayun, pwede na yung ihawin. Ay for the go. Minsanan lang din ho pala mag-inuman sina tatay din sa bahay kubo mga kamangyan. Kunyari may mga birthday-birthday, ayan, mag-invite-invite yan sila diyan.
Kasi siyempre,
Siyempre kahit mag-ingay sila diyan, kahit magsigawan, eh hindi man pakinig sa kapitbahay, gawa ng medyo malayo-layo. Ay di kahit sila magkantahan diyan, magtawanan, magchismisan, ay ayos laang, hindi mapapabarangay. Huy! Habang inahintay ko nga ni ho na maihaw yung isda mga kamangyan, kako ay ahugasan ko na rin din yun nga ni ho mga karne na binili ko. Puro hita ho pala rin ng manok mga kamangyan, gawa ng may agawin kami ditong kakaiba.
puro
Wow, kakaiba.
ba?
Ihaw-ihaw din naman yun, pero syempre ibang klase, napakaarte. Dinamihan ko na ho sa giant mga kamangyan para nga ni kasama na yung pang-ulam. Syempre kami mga babae, hindi naman kami makakainom diyan.
Pero,
Pero kami mamumulutan mamaya. Hala, bakit naman binuking? Bali nasa 3 kilo nga ni ho pala rin mga kamangyan at 220 pesos na ho ang isang kilo.
bali,
Naku, kung alam ko lang ang nagayong kamahal, nanghuli na lang sana ako ng manok din sa kapitbahay. Hala. Natatawa pa nga ni ako mga kamangyan, gawa ng pagkakita ko nga ni kanina, maka isang beer naman yung inainom.
parang
Hindi man lang sila aantukin doon. Pero ay awan lang, baka mamaya pagluto na rin mga pulutan ay madagdagan, baka mga ano, 3 case. Hala, 3 case. Para sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, kung atanungin niyo ako kung mahilig ako sa alak, slight lang. Oh, slight lang. Mababa ho kasi yung tolerance ko sa alak. Oh, tolerance. As in kahit San Mig laang yan, makatikim lang ako ng mga isang baso. Kahit nga ni ho kalahating baso laang nun, naku, hindi nyo na ako mapapakinabangan.
kahit
Tahimik na ako, hindi na ako makikipagkwentuhan. Gawa ng antok na antok na ako, parang gusto ko na lang ang matulog. Alam niyo yung feeling na parang puyat na puyat ka, gusto mo na lang itulog.
alam
Gayon, hindi na napasok sa tenga mo kung ano yung mga inapagkwentuhan diyan.
parang
Tamad na tamad ka lang makipag-usap sa kanila. Ay di balik na muna tayo din mga kamangyan. Bali aring karne, nilagyan ko lang ho ng mga pampalasa kasi nga ni ho ababad yan dyan. Naku, kahit wala na talaga yung sausawan mamaya, masarap na.
naan na
Baka mamaya yung mga nagainuman, humanap na ng kanin at mag-ulam na niyaan, ari ah. Ababad lang ho yan ng mga 30 minutes to 1 hour.
Depende.
Hindi naman ho sa inyo kung gusto niyo 7 months. 7 months, sobrang tagal.
Hinabol
Hinabol ko na rin ho palang ilagay diyan, ari nga ni hong liempo. Kukunti lang naman ho, ari.
Siyempre.
Siyempre, magkaiba naman ho yung sarap ng karning manok at saka ng karning baboy.
So,
Ayan, malaya kayong mamili. Wow, grabe naman. Nagulat nga niya ako, gawa ng pagtingin ko din sa inaihaw kong isda. Bakit may kurot-kurot na?
na.
Aba, ay alam nyo na kung sino may salarin diyan. Gawa ng kahit walang alak, lagi namumulutan yan dalawang yan. Bago pa nga ni ho maubos yan mga kamangyan, kakapapak ng dalawa ay di ayan nga ni ho at kinuha ko na. Gawa ng syempre, luto naman ako at para maluto na rin ho yung iba. Medyo marami-rami ho kasi talagang aihawin ngayon.
Ba.
Gawa ng wala naman akong mga adobo-adobo diyan, sinigang, paksiw, walang gayon-gayon. Tapos ho, arin si Kuya Bunjing pumunta na din sa tabi-tabi, nagakuha siya ng mga kawayan na agamitin ho doon sa pag-iihaw ng hita ng manok. Kasi yung agawin namin doon para baga siyang alitsunin.
Kasi,
Wow, alitsunin! Basta parang nakabalandra yan dyan lahat. Para syempre, sabay-sabay na maluto. First time lang din namin ho aring agawin mga kamangyan, kaya kako kay na kuya ay diskartehan na kung paano nga ni alambitin aring mga hita ng ano ng manok din eh.
first siyempre,
Pero yung isang piraso pa nga nila ang nira ay mabigat-bigat na gawa ng medyo malaman. Kaso nga nila, yung pinagkukuha ng mga kawayan ni kuya, apakanipis, akala mo gagawa lang ng bahay ng gagamba, aroy ah.
kaso
So kailangan ho talaga dalawang kawayan, tapos ang ginawa ni kuya, nilagyan na lang ng mga kawad-kawad para mas mahigpit yung kapit. Kasi syempre, iba-iba naman yung size na ring hita, may mataba, may manipis.
kasi, ay,
Kailangan ho lahat may ipit talaga dyan para mamaya kapag inaihaw na, hindi man malaglag. So ayan talaga karne nga niyo pala yung itsura mga kamangyan at parang talaga kaming galit yung dini ng isang buong karning baboy.
so,
At dahil nga niyo marami-rami yung hita mga kamangyan, dalawang set yung aming ginawa. Wow, dalawang set! Kasi ho, kapag pinagdikit-dikit namin masyado, baka sobrang bumigat na talaga at hindi din maihaw yung tabi-tabi niya ang hita ng manok. Tapos nilagyan na lang namin ng space diyan.
tapos,
Tapos ho, yung ibang hita ng manok ay di ayan at ginawa na lang ho ng panibagong pansipit. Wow, pangsipit. Tapos ano mga kamangyan, gusto ko rin ho kasi nung chicharong bulaklak. Ang kaso nga nila ang ho, wala na kaming naabutan sa palengke. Ang naabutan na lang ho namin ay yung murang bituka. So ang isang kilo ho noon ay 150 pesos. Ay isang kilo na lang ho yung binili ko at gawa ng marami naman na ho are. Kasi syempre, alam nyo na, medyo nakaka-high blood din. Huy! At nung malinisan na nga ni ho mga kamangyan, ay dinilagyan ko na ho diyan ng asin. Para ho mamaya kapag naprito na ay may alat-alat ng very very light.
nung
Nakaraan ho kasi parang pinakalma ng pamangkin ko, nilagyan ng maraming asin.
ay
Talagang halos hindi namin makain sa sobrang alat.
para in
Na kami nagapapak ng asin. Parang isang tikim lang nun, magkakasakit na kami sa bato. Hala. So kapag magaprito din ng garne, kailangan ho talaga marami-rami yung mantika para lubog na lubog talaga. Dahil nga niho, posible magtalsikan yan dyan. Kako nga niho, ay si Kuya Julius nyo na yung magprito dyan.
ay
Total, isa din naman siya sa nagatagay-tagay diyan at talagang malakas din mamulutan. Hala. So yun mga kamangyan, para sa mga hindi pa nakakaalam diyan, parang first time kong makatikim ng alak. Parang 23 years old na, gawa ng medyo takot-takot din talaga akong uminom. Gawa ng feeling ko, pag nalasing ako, baka magsasayaw ako diyan, baka pumatong ako sa lamesa, baka sobrang ingay ko. Siyempre, sobrang nakakahiya. Yung feeling ko, apagtawanan ako kinabukasan. Ay syempre, naku-curious din ako kung anong feeling nung malasing. Ang niyaya ko, yung panganay kong kapatid, si Kuya, tapos kasama ko rin si Julina. First time din nun uminom. Ewan ko, pero parang kasama din si tatay pag inom. Tapos ayun, sobrang natatawa talaga ako. Gawa ng masarap din naman sa pakiramdam. Sa una, parang inahila-hila yung balikat ko pababa. Tapos maya-maya, feeling ko nalutang na ako. Parang grabe, parang may kapangyarihan. Tapos feeling ko talaga hindi ako nalalasing. Sabi ko, ala, sobrang lakas ko, ganyan-ganyan. Inom ako ng inom, ganyan. Tapos nung tumayo na ako yun, dun ko naramdaman may tama na kasi nag-aikot-ikot na ang paligid. Pero sobrang malinaw din talaga sa akin kung ano yung nangyayari. Basta nag-aikot-ikot talaga lahat. Ang kisame, ang dingding, ang sahig. Ay, ihing-ihi na ako noon. Hindi ako makatayo, hindi ako Makapunta ng CR kasi feeling ko matutumba. Grabe, salamat. Kunti pa nga nila ho yung naiinom ni na tatay pero tingnan nyo naman. Yan ang inasabi, nagapaypay lang din ng inihaw. Para pang nagatinikling, aba ayos. Ay nako, ako na nagasabi, huwag nyo nang yakagin sa inuman aring mga are at talaga namang mga mahihinang nilalang.
Grabe.
Grabe na, mga nagasayawan. Tas yung isa naman din eh, talagang tulala lang. Sorry, dahil nga niyo, karning manok naman aring mga kamangyan, alam nyo na, mabilis ho aring maluto.
At
Lalo na ho diyan sa uling kasi syempre talagang paglapit pa lang namin diyan na nagalagay ng mga sauce-sauce.
to mainit.
Mainit ho talaga, feeling ko ako pa yung unang maluluto kaysa dun sa manok. Hala. At after ilang minuto nga ng mga kamangyan, sa wakas ay naluto na ho lahat yung manok, aring liempo, arehong isda na paubos na, tapos syempre arehong murang bituka ng baboy ay for the go. At syempre ho, dahil okay na, ay di tinagayan ko na ho sila diyan. Naks naman.
Yun. Oh, nagalaway eh.
At dahil nga ni ho mukhang kanina pa natatakam aring mga nagainuman din at nabitin sa kanilang pag-iinuman kanina, ay di arin na ho at dinala na namin din yung pulutan para makapagsimula na sila ulit. Hindi pala makapagsimula, para maipagpatuloy na yung kanilang mga nabitin na inuman diyan kanina.
Na.
Nakakatuwa din nga ni ho silang pagmasdan diyan mga kamangyan na nagainuman, nagatawanan, nagakwentuhan. Hindi naman masama yung pag-iinom mga kamangyan.
Hindi
Ang masama niyan yung mawalaan ka na ng kontrol, hindi ka na responsable sa pag-inom. Papabayaan mo na yung sarili mo, yung pamilya mo.
gusto
Gusto mo lagi na lang uminom na ng uminom ng uminom diyan. Pero pag garning for fun lang, wow, for fun.
yan.
O, ay di ayos lang.
Pan.
Tapos si tatay, madalang na rin talaga mag-inom ngayon. Sa gabi, nagainom-inom pa rin pero ilang baso na laang. Tapos pampaantok niya na laang din. Hindi na yung tipong mauwi ng lasing na lasing, nagapansigaw, nagapang-away. Ay talaga namang very very wrong ka dun paring June. Huy! Dati pa ako mga kamangyan, bata pa lang ako, ang dami ko na talagang nakikita ng mga nagainuman. Kasi syempre parang banding na ngayon ng mga tao noon, ng mga magkakapitbahay.
Ngayon
No, kasi wala na eh, puro siraan na lang. Huy! Bakit naman binuking? Kahit nga ni Huyaan si nanay, may mga kasama yan ng mga tropa doon. O maya-maya mga nagatawanan na at lasing na. Si tatay ho, sobrang ingay talaga kapag lasing, tas kapag nasobrahan, nagawala na talaga.
kaya
Minsan nagatago na talaga ako sa ilalim ng lamesa, nagakulong sa kwarto, gayon. Minsan nga ni may kausap pa yan habang nakain, parang may kausap daw nakapre, mga gayon baga.
minsan
Tapos yung mga kapatid ko, madadalang laang din naman uminom, pero pag yan si Kuya Bunjing na lasing, yung aming panganay, nagiging guest speaker yan kapag lasing.
nagiging
Talagang grabe yung mga payo niya, ganyan. Si Kuya Umpong parang nagiging Carlos Yulo. Hala, nagalalambitin yan kung saan-saan, nagasasayaw, nagatatambling, mga kung ano-ano. Si Kim naman malambing yan, panay ang I love you kay nananay. Si Julina at ako parang parehas lang naman yung tawa ng tawa, tapos nagatanong kung bakit naikot ang paligid.
si
So ayan, kinabukasan nga ni ho mga kamangyan, ay nagpunta na nga ni ho kami din sa palayan, gawa nga ni ho ng anihan na.
Gid. Ay wag
Ano hong tanungin kung nakailang case sila ng alak kahapon. Huy! So ayun na nga ni ho mga kamangyan, bali andini si tatay, si Kuya Julius nyo, si Kim, si Kuya Umpong, at saka ho si Kuya Bunjing. O diga, grabe na talaga ang pagtutulungan.
so
Sobrang nakaka-proud kayo. Bali first time nga nila ho namin makakaani din ni mga kamangyan, gawa ng areho yung bagong lupa na nabili ho namin nung nakaraan. Maganda ho kasi yung pwesto na nabili namin mga kamangyan, gawa ng may kuryente na diyan, may maganda ng supply ng tubig.
maganda
So pwede ka na talaga dyan magbahay. So kung magplano na kami na magbahay, magpatayo ng bahay, so pwede pwede na dyan. Hala, gusto ko na tuloy bigla mag-asawa. Grabe, napaka-OA.
ay
Ngayon naman ho, ay bata pa naman kami. Wow, bata! Ano ka, 14 years old? Siyempre may iba pang priority, may mga mas mahalaga pang bagay na kailangang unahin.
ay di
Hanggat hindi pa nga ni ho nagapagawa ng bahay, ay di palayanin muna para syempre hindi ho nakatenggala ang diyan. Syempre napapagkakitaan din kahit papaano. Naks naman. Kaya sa mga engineer dyan, architect na gusto magplano ng house namin. Ah, go na agad! At grabe mga kamangyan, sobrang tindi talaga ng init ngayon kahit nakapayong na kami din eh. Naka-jacket na, nakasombrero, wala pa rin effect. Mga nagtatanong ho pala dyan mga kamangyan kung bakit kami naka-jacket ay mainit. Siyempre para maprotektahan din kahit papaano yung aming balat. Hindi naman huyaan mainit sa katawan, maaliwalas naman huyaan suotin. Depende sa tela. Pero ayun nga ni ho mga kamangyan, masaya nga ni ho kami ngayon kasi syempre maganda yung ani. Kasi aba naman, hindi biro yung puhunan diyan, yung dugot pawis ng mga nagasaka diyan. Ilang buwan yung ahintayin bago mag-anihan. Kapag ganyan ho na maganda ang ani, worth it lahat ng pagod nila, namin. So grabe, nakakaiyak. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video. Ano? Hanggang dito na lang ang ating video. Tatanungin ko si tatay kung nakailang sako na para kayo mapabalatuhan. Bye-bye, love you, huy!